I got so motherfucking design on right now.
Good morning mga kuys. So today, no, ayan mga kuys, may bago na naman akong tank. Ayan. So di pa ako sure mga kuys kung anong, kung ilang gallons to. Pero ayan yung flower horn ko na female. Ayan, and acclimate ko muna, then papakawalan ko na rin yan mamaya. Ayan. Itong fry natin mga kuys, papakain ko na din. So tapos na rin ako magpakain sa lahat, no? Dried tubifex. Ayun ang aking pinakain mga kuys. Ayan na. At update naman sa mga P K B M ko na fry. Malalaki na din mga kuys. May kinuha ko dito, uh, ilang piraso nilipat ko dito. Ayan, para mas mabilis din sila lumaki, no? Ayan. So limang piraso. Ah, pito. Pitong piraso sila dyan. Ayan, i-stay ko na yun sila dyan hanggang mag-juby. Then ito yung pair ko na ano mga kuys. Yan, pair ko. Ayan, hindi ko alam kung magda-drop ba yung female. Ayan, sana soon may makita na akong fry dyan. Ayan, ito sa mga chops mga kuys. Ayan, ang dami na ring fry. Then may P K B M din ako dito, tatlo. Ayan. Tapos pakita ko lang din mga kuys ang balak kong gawin na trapand. Ayan. So ganyan na siya mga kuys. So papatong-patungin ko ng ganyan. Bubutasan ko na lang ito. Tsaka ayun. So next week na lang siguro kasi kailangan ko din bumili ng panghinang, no mga kuys, para mabilis yan matanggalan. So ayun. Then dito mga kuys, may nilagay din ako chops dyan, tag-isa. Then may chops din doon. Dito mga kuys, may, may isa din akong P K B M dyan. Papalakin ko dyan mag-isa. So dito mga kuys, wala na laman to. Then dito, nakalagay na M S S B T, tsaka yung pair ko dito na Silverado Double Sword. Ayan, na-out ko na last week. Ayan, lahat ng pure strain ko na gapi. Ayan, papalitan ko ng ano mga kuys, uh, balloon mollies. Ayan. Pagka nagka-budget na, no mga kuys, dahil tayo ay na short, dahil meron din tayong sinusuportahan na uh, tawag dito, Sideline ng uh, asawa ko, no, yung paggawa niya ng puto, pastillas. Yon. So na-short kami mga kuys, kaya ayun, yung pangbili ko sana ng molly, eh ayun, dun ko muna ginastos, no. So mababawi din naman natin yon. Once na mabawi ko, ayun, bibili, bibili na rin ako mga kuys. Ayan, kasi madami na rin ako nakahanda na ano, nalalagyan. So ito baka gamitin ko na rin to. Ayan, once na maka ano tayo, makabili ng maramihan. So ang laman na lang pala nito mga kuys, yung mga shrimp ko. Yan, kagabi nakita ko sila dyan lahat, no. Medyo marami na rin nasa labas. Ngayong umaga wala ako halos makita. Ayan, kagabi active sila talaga. Ayan, ang dami ko nakikita, nakikita sa labas. Ito, meron dito. Ayan. Ewan ko kung yung strain ba nito na shrimp, uh, red red cherry ba yun? <laughs> Basta mo ganun mga kuys, yung pinakamura ata na shrimp to, yung red chili. Yun yata yung uh, shrimp ko na nandito, na iniwan. Ayan, sana dumami pa ng dumami. Yan, ito naman flower horn ko mga kuys. Pansin ko sa kanya, no, nung nasa ano siya, yellow tab, ito, sa ganyan, hindi siya palalangoy ng mga kuys, gaya niyan. Nasa isang sulok lang talaga siya. Pero pag nasa aquarium naman siya, active siya. Ano siya, lumalangoy-langoy siya. Ayun, kaya naisipan ko dito na siya ilagay. Kasi nakakaawa yung itsura niya doon sa tab, lagi siya nasa sulok. Ayan. Gusto ko siya lagi nakikita na lumalangoy, so dito ko na siya ilalagay. Ayan. Dapat yung ilalagay ko itong ano, itong fry ko dito, pero tingin ko okay na siya dyan. Ayan.
Ayan, tingin ko okay na siya dyan mag-isa. Dyan na lang siya. So dito na lang tong uh, female. Solo, solo niya tong tank dito. Ayan. So next week din mga kuys, balak ko na bumili ng live tubifex, no? At may nakuha ako na idea para tumagal yung tubifex kahit wala kang aerator. Uh, yun nga lang, syempre kailangan mo ng daily uh, water change din doon para mas tumagal yung tubifex. So dun sa napanood ko na fish keeper din. So ayun, uh, ang ginagawa niya yung sa isang tub lang na tawag dito or palanggana ba, doon nakalagay yung uh, tubifex na parang one inch lang yung ano no, yung tubig. Yung ibabaw ng tubifex eh wala sa tubig ba, kumbaga naka ano, paangat sa tubig. <laughs> Yun. Basta yun, yung kalahati ng tubifex eh nasa tubig, yung kalahati uh, wala. Tapos uh, babaliktarin nyo rin para yung nasa ilalim hindi ma-suffocate, hindi ma mangitim. Kung mapapansin nyo naman yung tubifex, yung ilalim eh pumupusyaw yung kulay ng mga kuys. Yun, para maiwasan yun, uh, baliktarin nyo yung tubifex. Ayan. Para, ayun nga, para maka ano naman ang hangin yung nasa ilalim, no, hindi masuffocate. Yun. So yun lang no mga kuys yung uh, tip na nakuha ko no. <laughs> Daily water change doon mga kuys, then baliktarin yung tubifex no. Baliktarin nyo ng baliktarin. Siguro hindi ko sure kung ilang beses eh, pero siguro two to three times siguro. Ganun na lang din yung gagawin ko para sure na healthy yung tubifex. Yan, kasi balak ko babaran tong mga ano, uh, molly. Bababaran ko na lang sila ng tubifex. Hayaan ko na lang maubos. Yan, gagawa ko ng ano, mga kuys D I Y no, yung sa ano, nilalagyan na ng sa coke mismo. Yan, bubutasan ko na lang yung gitna kaysa bumili ng mga mangkok na ano, maliliit. Magkano rin, D I Y na lang ako dyan. Yan, para tipid-tipid, tipid-tipid din. <laughs> So, yan lang mga kuys. So, yan ang kaganapan, no, dito sa aking mini fish farm mga kuys. So, yan ang itsura niyan. Yan. Yan, so thank you so much for watching mga kuys. See you sa next video. Peace out.